Yan na po yung alukbati. Ginisa ko na ang alukbati. Alukbati. Yan, masarap to eh. Ay. Lagyan ko siya ng konting asin. Kuhanin ko yung, lagyan ko ng pang timpla. Timpla. Saglit lang, may kinukuha lang ako para magka lasa siya. Uy, sarap nun ah. Tapos, hindi ko yan tinubigan, pero tingnan mo, daming tubig. Nagtubig siya. Yan. Ngayon, kuhanin ko na. Hanguin ko na siya kasi ayoko malagta. Ah. Yeah.
Ayan na. Bubudburan ko siya sa ibabaw ng ayan na siya. Ayan. <clears throat> Yan ang ano niya, tangkay niya. Itatanim ko. Yan tangkay. Maya mamayang hapon itatanim ko to. Tangkay ng alukbati. May pula at green. Ginisa ko siya sa, yan lang, oh, ginisa ko siya. Yan, yan. Ngayon, bubudburan ko siya ng bawang na toasted na bawang. Diba? Ulam na. Sa akin kasi ulam na yan eh. Ulam ko na yan. Kahit ano, kahit walang isda, basta yan lang. Ulam ko na yan. Yan dalawa na yan na ulam. Saging at yan. Hmm. Salamat sa pamanood. Love you. Love you, love you. Salamat sa naghiling kang aking video.